For today's video nga guys, ay gabi pa nga lang ay nagluluto na nga sila ng handa para nga bukas ay ready na doon sa venue. At ito nga yung uulamin namin ngayon, yung dinuguan. Kaway-kaway sa mga hindi na nag-uulam dyan. At ito nga, nag-taste na nga si Tita Jane. Ayan, sarap na sarap nga siya. So ayan yung mga kasama nga namin dito ay nag-iiwan ng mga bell pepper, ng mga carrots at mga ricados. At ito naman ako, taga-video nga nila. Madami nga kami dito nagtulong-tulungan para matapos itong lulutuin namin dahil bukas na nga yung kaarawan ng kasal ng pinsan ko. At ayan nga yung mga kasama namin, meron nga tagaluto. So ayan nga guys, madaling araw pa nga lang ay nagising na nga kami ni Mister. At ayan nga si Mister, ginigising niya nga si Cedric para maggumising na at maligo na. Ayaw nga magising ni Cedric ay mukhang puyat pa nga daw siya. At ayan nga, pinipilit nga namin gisingin. So ayan guys, alas siyete nga ng umaga at ito nakasakay na nga kami sa van at yung iba nga ay hinihintay nga namin, katagal-tagal nga nilang sumakay. At habang naghihintay nga kami ay nagawa pa namin mag-picture at mag-video-video ni Mister. So ayan nga guys, ay nandito na nga kami sa resort dito sa Ilagan, Alibago, Isabela. At ito nga yung Villa Illinois na resort. Private nga pala to guys. At ayan nga, yung mga bata makukulit. At habang naghihintay nga kami dito, ay nagawa ko na nga mag-video-video. Dito nga guys ay nilagay na nga namin sa isang kwarto yung mga gamit namin at dito nga ay marami kami. Yung mga iba ay nasa loob ng kwarto para magbihis. Ako nga yung nakatoka ngayon na magbantay sa mga bata ay baka ba sila nga ay pupunta ng swimming pool at baka malunod nga sila. Ang kukulit pa naman ng mga batang ito. Naglibot nga ako dito sa labas. Alam nyo guys, ang ganda ng resort na ito. Sulit yung pagpunta nga namin dito. At ayan nga guys, ay kinukulit nga ako ng anak ko na gusto daw niyang maligo. Sabi ko nga ay mamaya na nga lang at maglilibot pa ako dito sa loob. At dito nga guys ay namangha nga ako dahil ang ganda nga ng lugar na ito. Marami kang pwedeng paglibot-libutan at maraming C R nga dito. Ang sarap nga tumambay dito lalo na sa sala nila dahil meron pang aircon. At habang hinihintay nga namin na dumating yung mga bisita ay naglibot muna ako dito sa loob. At syempre si Mima nyo naman pa-picture-picture at palakad-lakad lang dito. So ayan nga guys, ay pa-model-model nga ako dito at pa-picture-picture habang wala pa yung mga ibang tao. Wala pa nga gaanong magawa dito kaya dun muna ako mamaya sa labas at tutulong ako maglagay ng mga pagkain. So ayan nga guys, ay nagawa ko pa nga mag-picture-picture at pa-selfie-selfie at ayan nga inayos ko nga yung buhok ko dahil nagulo kanina. Nakalimutan ko kasi magsuklay kanina kaya ayan sinusuklay ko na lang sa kamay ko. Wala pa naman akong dalang suklay.
Todo ayos nga ako dito sa buhok ko dahil ang gulo-gulo. Ang hirap pa naman tong suklayan. Maraming pwedeng gawin nga dito dahil maluwang nga ang lugar na ito. At sulit nga din yung pera mo dito. At ayan nga yung kusina nila, napakaluwang, open space nga lang din ito. Merong lutuan, merong fridge, at meron ding hugasan. All in one ba? Ayan nga at napakaluwang ng place na ito. Meron na nga yung bisita at nasa labas nga sila. At ayan nga, nagmamadali nga akong lumabas para makita kung sino mga bisita nila dito. At bago pala yun ay nilapitan ko nga muna itong kusina nila. Napakaganda at ang linis. Mapapasana all ka na lang talaga sa ganda ng bahay na ito. Ay este, private resort pala. So ayan yung mga bisita, nasa labas na sila. At yung iba ay nag-ayos na nga ng mga pagkain. Bali mamaya pala ay tutulong ako maghanda ng mga pagkain. At ayan nga, lumabas nga yung mga bisita. Nandito nga sila sa sala. Ito nga pala yung napakagandang swimming pool at napakalinis talaga. Kahit sino gusto nang maligo dito. Buti na nga lang nagdala kami ng damit namin para maligo mamaya pagkatapos ng kasal. At syempre, i-enjoy nga namin yung araw na nga na ito. So ayan guys, ay dito na nga kami nagtambay sa loob dahil napakainit nga sa labas. At ito na nga, inayos na nga nila yung pagkain dito. Buti na nga lang at na-videoan pa ni Mister. At ayan nga, pa-model-model pa nga daw muna siya. Hindi nga kami natigil sa kaka-video dito dahil napakaganda talaga ng place na ito. At kahit sino ay gusto talagang manirahan dito. Kung tutuusin nga lang, ito yung isa sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko. At ayan nga guys, ay nakaprepare na yung mga pagkain ng mga bisita mamaya. At ayan nga, inaayos na nga nila ng mabuti. Ito nga yung mga pagkain na hinahanda sa mga bisita. Ang sasarap. At ito nga yung paborito ko, yung crispy pata. Sana all. Grabe, nakakatakam talaga yung mga pagkain dito. At ito nga yung lechon na niluto nga nila. Wow, ang sarap. At bago ang lahat, ay kailangan na munang hiwa-hiwain ito para mailagay sa pagkainan. Eto nga at nagpa-picture nga si tita kaso naka-video pala. At ayan nga yung mga bata napakalikot, umakyat na nga sa taas. Sabi ko nga ay baka mahulog nga sila pero di nga nila ako pinapakinggan. Ay kakaiba nga din ang tigas ng ulo ng mga bata dito. Hindi nga sila masuway-suway kahit anong sabihin mo sa kanila. At ayan nga ay nagkagulo na yung mga bata, takbuhan dito, takbuhan nga doon. At ayan na nga, pumasok na nga si mister dahil sinusuway niya na yung mga bata. Kung katigasan nga lang ng ulo ay namumuro na nga tong mga batang ito, di nga sila masuway. Isa pa nga tong anak ko, di nga matigil sa kakalikot.
Dali-dali nga akong lumabas dahil meron na daw yung ikinasal at ayan na nga, nasa labas na nga daw sila. Dali-dali nga namin inayos yung pagkain dahil nasa baba na nga pala yung ikinasal. At ayan nga ay okay na yung mga pagkain dito, nakaayos na. Ay, ito nga at ang sasarap pa nga ng pagkain na hinahanda nga nila dito. Sa dami ng masasarap na putahe na nandito ay tiyak talagang mabubusog ka. At so ayan guys, andito na nga sila.